So sa video na ito, ipapakita ko sa inyo kung paano tayo makakapagbigay ng mga giveaways dito sa Clash of Clans. So nagawa ko na to nitong mga nakaraang araw lang, tinesting ko kung gumagana ba talaga. And right after kong ginawa to, meron akong subscriber na nakapag-claim ng rewards na nakuha ko sa Content Creator Program. So para malaman natin kung paano to gagawin, ipapasilip ko sa iyo yung website ng Supercell Creator Program. Una ay pupunta tayo sa creators dot supercell dot com. So pag nagpunta tayo dyan, ilalagin lang natin dito yung ating account. So using our Supercell I D, makakapag-login tayo dito. And take note lang na bago tayo makapagbigay ng mga giveaways, kailangan content creator tayo ng isa sa mga game dito sa Supercell. And once na nakalagin na tayo dito sa Supercell Creators website, pwede kang mag-apply as content creator as long as meron kang social media na gagamitin para makapag-promote nitong mga Supercell games. So kung hindi ko nagkakamali, ang ina-allowed na social media, makikita natin siya dito sa ad channels. So ayan. So dito makikita natin yung YouTube, yung Twitter, TikTok at saka Instagram. So kung meron tayo kahit isang social media platform dito, pwede na tayo makapag-apply for content creation. And once na na-reach natin yung mga specific requirements para maging content creator dito sa Supercell, i-allowed kinila sa iba't ibang mga perks, kagaya nitong pagbibigay ng mga giveaway sa games ng Supercell. Kagaya ko ako, nasubukan ko na makapagbigay ng giveaway using this program. So reminder lang na bago tayo makapagbigay ng mga giveaways at saka bago natin magamit itong mga perks ng Supercell, kailangan maaprubahan nila yung ating channel, yung ating content, kung pasok ba sa standards yung mga ginagawa nating content. So balik tayo dito sa home. So ang pinaka main goal natin dito sa video na to is ipakita sa iyo kung paano tayo makakapagbigay ng mga giveaway sa ating mga followers sa YouTube or sa or sa iba't ibang social media platforms. So punta lang tayo dito sa Elixir, makikita natin dito. Tapos dito sa Creators Elixir. So ayan, makikita natin. So yung Elixir na to, ito yung parang nakukuha nating ano, nakukuha nating resource dito sa website ng Supercell, and pwede natin itong ipambili ng iba't ibang mga items sa games ng Supercell, kagaya sa Clash of Clans, at pwede natin itong ipang giveaways sa mga follower natin sa ating social media platform. So pupunta tayo dito sa dito sa Trader Bounties. So yung Trader Bounties, ito yung mga quest na minsan nagiging available to. So kung na-reach natin yung specific dun sa quest ng bounties na to, may mga makukuha tayong mga elixir. So punta naman tayo sa Traders Market. So sa Traders Market, dito natin makikita yung mga available na in-game items na pwede nating i-giveaway sa ating mga followers. Yung Traders Market, ito yung pinaka mga choices natin kung ano yung mga pwede nating bilhin sa mga nakolekta nating elixir. So yung amount na yan, pwede ko siya ipambili kung ano yung mga pwede natin ipag-giveaway dito. Ayan, makikita mo, iba't ibang games ito. Hindi lang siya Clash of Clans. Nandito rin yung ano to. Nandito rin itong Boom Beach, itong Clash Royale, itong Hay Day, Itong Squad Buster at saka itong Brawl Stars. So balik tayo sa Clash of Clans, which is yung content na ginagawa ko. Ayan, pwede na tayo makapagbigay ng mga giveaways. So meron ding restriction sa pagbibigay ng mga giveaway. Una, bawal natin itong gamitin sa ating personal account. And pangalawa, bawal natin itong itinda. And marami pa, marami pa siyang restriction. So ang pinaka main goal ng mga giveaway na to is para sa ating mga followers or sa ating mga subscriber. And pwede tayo makapagbigay ng mga decoration kagaya ng wizard statue. Okay, kagaya nito mga hero skin. Ito, ayan, makikita natin dito. Meron tayong scenery. And pwede rin tayo makapagbigay ng gold pass. Ganun siya kaganda, di ba? So nangangamoy gold pass na yung ipapag-giveaway natin. So pwede na rin tayo magpamigay ng gold pass. So stay tuned lang sa ating channel at wag na wag niyo pong kakalimutan na mag-subscribe dito para mas dumami pa yung ating mga elixir at para mas marami pa tayong mga giveaway na pwedeng ipamigay sa mga susunod na panahon. So itong mga rewards na to, randomly nag-iiba-iba siya sa pagkakaalam ko. So sa mga nakamiss ng wizard statue sa inyong base, itong decoration na to, so pwede nyo pa siyang maklaim ng free dito sa ating channel basta magsusubscribe po kayo. And once na clinic na natin tong get this item, mapupunta yung item na yan dito sa my items na button. Makikita natin siya dito. So ayan, makikita natin na nakapagbigay na ako ng isa out of five. So meron pa tayong apat na ipapamigay dito sa ating channel. So stay tuned. Pag clinic naman natin ito, makikita natin dito yung mga links na pwede natin ibato dito sa ating channel. Sa tulong ng Supercell, pwede tayong makapagbigay ng mga ganitong klaseng rewards. Ngayon, paano tayo makakapagparami ng mga elixir dito sa Supercell Creator Program? Punta lang tayo dito sa home. Click lang natin tong your elixir, tapos yung information na yan. Pwede nating ma-store yung ating elixir everyday. Nagkakaroon tayo ng elixir everyday, nadadagdagan to. So sabi dito, liban pa sa home screen, pwede pa tayong magkaroon ng elixir dito sa completing bounties or sa academic quizzes. So makikita natin yan dito. Ayan, gali, gaya ko, ayan, meron tayong makukuhang claim bounties one hundred. Claim natin siya, so papasok siya dyan. So para makita naman natin yung mga quest o yung mga bounties na hindi pa natin natatapos, click lang natin tong view all bounties. So makikita natin dito, wala na akong, na-claim ko na lahat ng mga bounties na na-reach ko pa lang. Tapos makikita natin dito na once na natapos ko to, ayan, pag nagkaroon daw ng fifty followers sa Twitch o nagkaroon ako ng one hundred followers sa TikTok, meron yan katumbas na mga elixir. So ayan, kapag na-reach natin yung mga specific na requirements para dito sa mga bounties na to, papasok siya, mako-convert siya as elixir and pwede natin yun ipambigay ng mga giveaway. So kung pinapanood mo pa rin itong video na to hanggang sa part na to, maraming salamat po. And huwag po kayong mag-alala dahil after nitong video na to, maglalagay po ako ng link para makapag-claim po tayo ng mga giveaway galing po sa Supercell. Bali hanggang dito muna yung ating video. Maraming salamat po sa panonood. Kung nagustuhan niyo po ito, like and share niyo na. Kung may mga tanong, suggestion o reaction po kayo, pwede po kayo mag-comment sa baba. At huwag na huwag niyo pong kakalimutan na mag-subscribe sa aking channel. Click niyo rin yung notification bell button para mag-updated po kayo sa mga next videos na i-upload ko. Ako nga po pala si Nico. Maraming salamat po sa panonood. See you soon sa mga next videos. Ingat po kayo palagi. God bless. Bye-bye. I'm out.